Boss, yung update lang kayo sa yung sinibalang na lumabas. Sinibalang nga pala, oh. Malaki na, oh. Anak sa ating ubanon na manok. Malaki na. Sinibalang. Sinibalang yun siya. Bangkas. Bangkas. Buyugin ang ama, ay ina nito. Buyugin ang ina, oh. Lumabas siya. Sinibalang, oh, ito man. Putik-putik. Puntik-puntik ang itim, mga boss. Iba siya. Itim. May brown brown. Itim lang. Yung puntik-puntik. Ito itim lang yung puntik-puntik, oh. Sinibalang. Puyo, mapapuyo. Ay, may brown brown. Oh. May brown brown. Lalaki to. Buyugin ng ina. Paligo nga, pinaliguan ko nga pala yung mga manok ko. Hindi lang ako nag-video kasi busy si Mrs. Walang tagahawak ng cellphone. Kasi may gising yung bata ko na 10 months old. <coughs> Ito ngayon yung ama, oh. Yung lumabas na sinibalang. Yung ubanon. May uban. Ubanon. Ito yung ama ng may lumabas na sinibalang. Yung sinibalang, puti itom, puti itom lang. Tapos yung ina, ito yung ina niya. Tinali ko lang to. At tapos yung gamit ko kasi dito ay ano, battery type. Pinakastahan ko lang, tapos naka-cord lang siya. Tapos ito lang, nangingitlog ito. Siguro sa pagkain ng mga itlog yan. Kasi bago ko pa lang ito na ano, pinakasta.
Pag umulan na, sira yan, pero mainit naman ngayon. Ano lang, kaya ko dyan pinaitlog kasi ano, napakainit na kasi ngayon, pero pag umulan, lagyan na. At ano nga pala boss, pahabol nga to. Pahabol na lang to sa, may pahabol akong sasabihin kasi ano. Ito nga pala yung ano, inahin natin na buyugin. Nangingitlog ng ano, maliit to. Parang itlog ng ano, ibon. Napakamaliit. Iwan ko lang kung swerte. Swerte ba to? Kasi yung alam ko dito, yung lalaki lang daw yung nangingitlog ng maliit. At swerte daw yun. Pero ito sa akin may babae. Nangingitlog ng maliit to. Parang itlog ng ibon. Boss, oh. Itlog. Kasi yung itlog niya, malaki man yung itlog niya, oh. Itong itlog niya, eh. Nangingitlog na kasi ito. Tapos ito, pagtingin ko, bakit may maliit? Ay, putik na pusa. May maliit na itlog, oh. Itong inahin na to, yung buyugin. Nangingitlog ng maliit. Turong. Ano ito, turong. <coughs> Yung pinakasta ko yun sa ano, binalik ko sa anak niya, itong anak niya. Anak niya na buyugin. Try kong mag ano, balik ko sa kanya yung ina. Kasi sinubukan ko na to dati. Binalik ko sa ina niya. Binalik ko sa ina. Anak niya, binalik ko sa ina. Wala. Walang nabuhay, patay lahat. Kulang sa ano. Kailangan alagaan talaga mabuti kasi ano, inbred. May kadugo kasi kaya mahina yung mga sisiw.
Patay, pero ngayon, subukan ko ulit. Baka may mabuhay. Kasi sabi nga nila, maganda daw yung labas pag binabalik-balik. Pero marami, may ano naman, may mga angol na lalabas daw. <coughs> Hanggang dito lang. May trangkaso pa tayo, sipon. Tapos itong bulik na salin sa atong napildi. <coughs> I-ano ko to, ipanran ko to ngayong Huwebes. Anti-anti dito sa amin. Kung may kapares. Kung may kapares. Okay. Nakuhaan na tayo ng pugi ito. Yung ano, 3 times winner natin. Talo. Times winner na mahaba yung buntot at puti-puti. Talo. So, ayun mga boss. Hanggang dito na lang yung video ko. Pati yun dito, tinamaan, oh. Tapos, pinainom ko na yan. Ito na nga pala yung ano, labuyo, oh. Labuyong bulik. Di pa magamit kasi bumalik sa pagkabata. Talawan. Kahit inahin, talawan. Oo. Maraming salamat nga pala sa <coughs> mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Umabot na ako ng 500 mahigit. 500 mahigit subscriber na ako. Salamat talaga sa inyo, mga busing. Sana mag ano pa, tuloy-tuloy pa yung subscriber para lumago naman 'tong channel natin. Para makatulong. Kasi shoutout nga pala sa iyo, CJ Pitnok. CJ Pitnok, shout out sa iyo. Shout out sa iyo, busing. At uulitin ko sa mga subscriber ko, sana hindi kayo magsawang manonood sa video ko. Maraming salamat talaga sa inyo.